Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August 2, 2025, Sabado ng ika-17 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Levitico chapter 25 verses 1 and verses 8 to 17. Sinabi ng Panginoon kay Moises nang sila'y nasa bundok ng Sinai, "Bibilang kayo ng 7 taon ng pamamahinga, 7 tigpipito, 49 na lahat. Pagkalipas nito, sa ika-10 araw ng ika-7 buwan, araw ng pagtubos, hihipan ng malakas ang mga trumpeta sa buong lupain. Sa ganitong paraan, itatangi ninyo ang ika-50 taon. Ipahayag ninyong malaya ang lahat sa buong lupain. Ito'y taon ng inyong paglaya. Ang alipin ay babalik sa kanyang sariling tahanan at ang lupaing naipagbili ay isasauli sa dating may-ari. Sa taong iyon, huwag kayong magtatanim sa inyong bukirin. Huwag din ninyong aanihin ang bunga ng mga halaman na kusang tumubo, sapagkat ito'y taon ng pagdiriwang at itinalaga para sa akin. Ang inyong kakanin ay ang bunga ng tuwirang pinitas sa bukid. Sa taong iyon, bawat isa sa inyo ay babalik sa kanyang ari-arian. Kung magbibili kayo o bibili sa inyong kapwa, huwag kayong mandadaya. Magbabayad kayo ayon sa dami ng taon mula sa huling taon ng paglaya, at magbibili naman ayon sa dami ng taon ng pamumunga bago dumating ang sunod na taon ng paglaya. Pagdami ng taong natitira pa, mataas ang halaga. Kung iilan taon na ang natitira, mas maliit ang halaga, sapagkat ang batayan ay ang dami ng pag-aani. Maging tapat kayo sa isa't isa at matakot sa akin. Ako ang Panginoon, ang inyong Diyos. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa linggong ito o sa araw na ito ng Sabado, sa pagpapatuloy natin ng pagbabasa sa aklat ng Levitico, narinig natin muli, no, ang kung kahapon ang patungkol sa pagdiriwang ng mga pista, ngayon naman ay patungkol sa taon ng paglaya. Ito yung madalas nating naririnig ngayon, no, dahil nagkakaroon tayo ng Jubilee. Pero ito yung tinatawag na Great Jubilee, tuwing ika-50 taon na Ay magkakaroon ng tinatawag na araw ng paglaya. So magkakaroon ng pagpapahinga. No? Kung napakagandang bagay sana nito, no? Kung tutularan natin at siseryosohin natin na kung pero, no, hindi tayo alipin habang buhay. Mayroong inilaan ng Diyos na araw o panahon na ang lahat ay magiging malaya. Maganda yung halimbawa dito sinabi na ang alipin ay babalik sa kanyang sariling tahanan, yung mga lupain na naipagbili ay isasauli sa may-ari, at magkakaroon ng pagpapahinga, maging ang mga lupa, maging ang mga taniman, mga bukirin ay kinakailangan pagpahingahin din. Kaya sinasabi din dito na bago sumapit ito, kailangan na nakapag-imbak na, nakabili na, para mas, di ba, yung kung dito pa lang, no, sa aspetong ito, ay binibigyan halaga ng Diyos na ang tao ay dapat nakakapahinga. Ganon din ang lupa, dapat nating pinagpapahinga. Pero yun nga, sa kasawiang palad, dahil sa ating pagiging ganid, ay halos ayaw nating magpahinga. At dahil ang tao ayaw magpahinga, maging ang kalikasan ayaw nating pagpahingahin. Kaya nga, di ba, bahagi ng kalikasan ang paggalaw para, ano, kaya nga may bagyo, may lindol, o kung ano pa man, no, bahagi ng nature, natural sa kanya na ang ganitong mga bagay. Kaya lang tayo, hindi natin ito inuunawa kasi kala natin kailangan hindi tayo dapat tumigil. Kaya ngayon, maging ang lupa, sumusuko din eh. Hindi na tayo nabibigyan ng magandang ani, yung quality ng mga bunga natin o mga pananim, hindi na kasing ganda gaya nung sinauna. Kasi pagkaani, sasamantalahin na tatamnan ng iba, at pagkatapos tataniman na naman. So hindi natin pinagpapahinga ito. Pero ito po ang isang mensahe, no, ng Jubilee Year. Every 50th year ay ginugunita itong pagdiriwang na ito. At ngayon, sa panahon natin, nagde-declare ulit ang simbahan, no, ng Jubilee Year, every 50, every 25th, at mayroon pang mga, no, minor Jubilee celebration na yung tanging mensahe ay yung palayain natin ang ating mga sarili. Palayain din natin ang mga tao sa kung ano man, pwedeng sa pagkakautang, pwedeng sa pagkakasala, at magbalik tayo. Yan ang pinakadiwa ng taon ng paglaya. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.